Ay kanu pitan no.
Girigil bitaw na may ikog ba.
Yakano yakano kay pabaya dulu tagituk manyang. To gabe kan nagkoyang Glenn. Paglangkab tuksalag.
Mm.
Makasira.
So ito si turatora mga kaabay oh.
Sugko magkasaduno. Nakakagi. Bintang paliw galing ilayap.
So magandang araw mga kaabay, no.
Hmm.
Lipat natin si turatora ng kulungan mga kaabay. Gamitin natin siya sa kapulot. Masama pa ng panahon dito mga kaabay, palagi pang umulan, no. Hindi pa kami nakahan oh, nakapangati. Wala pa tayong forest adventure.
Nano pa ba? Punya selenelin ng taron?
So, di sa nato nabot nga kuan.
Ha?
Di sa nato abot nga wala pa man tayo mabutang dia.
Oo.
So kunin natin si turatora mga kaabay, no. Lipat natin siya dito.
Alak alak nang kidyo no? Dada sa mela yan. Dan nagtuyo ko na siyan.
So ilipat natin siya, no.
Hmm.
Nagsiga man din slide ani. Nagsiga pa bang?
Ya na.
So ayan po si turatora mga kaabay. Lipat natin siya ng ano, uh, kulungan mga kaabay. Masyado mabigat to, hindi natin madala sa pandayo-dayo. So pulot na naman yung gamitin natin.
Ay kanu pitan no.
Girigil bitaw na may ikog ba.
Yakano yakano kay pabaya dulu tagituk manyang. To gabe kan nagkoyang Glenn. Paglangkab tuksalag.
Mm.
Makasira.
So ito si turatora mga kaabay, oh.
Sugko magkasaduno.
Ayan. Ang taba niya mga kaabay, oh. Ang taba, oh.
Malambog Glenn no.
Ang laki ni turatora. So abangan natin mga next sa next week mga kaabay. Pasanay ko muna siya sa bago niya ano, kulungan. Medyo nangarol pa siya, oh. Natakot. Turatora. Hmm, ang ganda ng kaliskis niya mga kaabay, oh.
Hindi wahid ka ni. Ni.
Ayun, oh.
Oh, so kure. Nane.
Pero maitim lang yung kuko niya. Ayun po.
Mas kuya lang Glenn. Pangrap ka magretso-retso.
Oh. Ang ganda ng kaliskis niya mga kaabay.
Ka marinta ka mestong makwa. Bintabangan da cicing ikange.
<coughs> Ah, si turatora na ito?
Hmm. Igunting din niya di ko magkakaga managat man tuo.
Dili dito si si kuan man to.
Hmm.
Si ano na?
Eh, ni. Hmm. Picing din ni. Ni. Cicing din kwa. Ag aggunting sa kay gawid.
Ah, si turatora na ito.
Hmm. Nanulo din.
Grigil ko kulungan aga dyan no. Pang abik-abik. Di katin pa ka.
So ayan na si Turatora mga kaabay, oh. Ayan na po. Nanibago siya sa kanyang kulungan.
Glenn sa do mata uya da mga fighter Facebook po di din.
Nga, ang gyapon dito.
Na nagyapon.
Hmm, nasa YouTube na ila. Mga fighter nila mga katian. Turatora.
Pero nga ni si Apo Verde.
So hunt din natin to mga kaabay, no. Mangati tayo by next week mga kaabay. Subukan natin siya. Tama ito mga kaabay, mga limang araw para ma ano niya yung kulungan niya. Yung bago niyang kulungan. So medyo maluwag, no. Ayan po. So thank you for watching mga kaabay.
Eh, kulungan din no.